For clicking this live stream. No? So this time guys, no, i-flex ko lang ang luma nating sasakyan ngayon. Tapos ay nilagyan natin ng mga asiti kahapon. So nakapanood nga live kahapon guys, no. So ayan.
Yung
Ayan, kung may mga sasakyan kayong luma dyan, mga medyo ang dami ng taya, no? So heto na. Heto na guys. At may medyo maganda na tingnan guys, ano? Oh, diba okay na guys? Oh. So ayan. Medyo makinang na. Ayan. Oh, diba? So hello guys, good morning again. Hello sa mga God bless KKK family. Ayan, good morning. Thank you so much for watching this live stream and especially sa mga nagko-comment during our live stream, no? So ayan guys, okay na guys. Ready na guys. Ready na yung sasakyan natin guys. Ayan. Hello sa mga may kadate dyan sa Valentines, no? Ayan yung mga supporters natin na may mga kadate sa Valentines. Ayan, ready na yung sasakyan nyo. Ayan, ready na. Makinang na po yung sasakyan natin. Ayan. Ready, ready na po. Ayan. Advance Happy Valentines po. Ayan, good morning. Thank you so much for watching this live stream. Ayan, this morning po. So, ito po, nilagyan na po natin ng asiti yung sasakyan natin. Yung mga taya-taya. Ayan, naging black na at maging makinang na. Ready, ready na po sasakyan natin. Ayan. Ah. Kumusta po kayo? Ayan. Medyo makinang na po yung sasakyan natin kasi yung mga taya nilalagyan natin ng mga asiti. Ayan. Yung mga taya guys, parang natakpan na guys, no? Hello po sa may mga sasakyan dyan. Ayan. <laughs> I-ready nyo na yung sasakyan nyo para sa Valentines. Baka may mga chicks kayo, no? Baka may mga chicks kayo. Ayan. Para hindi naman nakakahiya na mag-drive pagkatapos yung sasakyan nyo luma pa, no? Or yung walang kagana-gana. <laughs> So, ayan guys, no? Ayan. Ready, ready na po yung sasakyan natin. Ano yang yang? Gusto kang sumakay yang yang? Ha? Ha? Kana? O gani, oh, gaganda na, oh. Kuminang na po yung sasakyan natin. Ayan, parang hindi na tayo mahihiya na ito mag-drive, no? Lalo-lalo na pag may chicks. <laughs> Pag may chicks ngayon sa Valentines, no?
<laughs> Joke lang po. Oo, makinang na po. Nilagyan na po natin ng asiti niyan guys. No? So hello kung may mga luma kayo dyang sasakyan, asiti lang. <laughs> Para makatipid, no? Hindi naman yan halata sa chicks. <laughs> Bitaw, no? So, sa mga medyo makinang na po, oh. Oh. Ha? Makinang na. Oh, ayan. Oh, maganda na tingnan. No, no ha, basi masira na. Minus sa chicks yan. Oh. Oh, makinang na guys. No. So, kanina, ayan, lumang-luma na, pero ngayon okay na. Ayan, parang bago na tingnan, ano? Ayan, parang bago na tingnan guys. Parang hindi na tayo mahiya nito mag-drive pag may chicks guys. <laughs> Advance happy Valentine's sa lahat, no? Sa mga single dyan, ayan. Mag-drive lang kayo dyan, no? Mag-drive. Oh, maganda naman. Punta natin dito sa Pikas. Oh, ito. Kahapon, lumang-luma to guys. Hindi na pa noon lagi nagagamit. Kaya pagkatapos, ang daming sakit nito sa sasakyan guys, no? Pero unti-unti, yung anam lang nato og paayo, no? In Bisaya, ilo sa mga Bisaya <laughs> dyan. Good morning, no? Good morning sa inyo dyan. Ayan. So makinang na guys. Oh, di ba? Hindi na tayo mahihiya pag may chicks na sasakay dito guys, no? Ayan, so ready ready na to guys na gagamitin guys, kahit medyo marami pa pong kailangan ayusin nito, kailangan i-repair. <laughs> So, ayan, so ang una natin ginawa, ayan, nagkulay muna tayo ng asiti, gamit yung asiti guys. <laughs> Para naman kuminang yung konti. No, ang taya-taya na nito guys, no? Ang taya-taya na nito guys. Pagkatapos nilagyan natin ng asiti. O, di ba? Tingnan nyo. O, makinang na. O, di ba? Dati ang daming-daming taya nito guys. Hello po sa mga supporters natin sa channel na ito. Good morning and God bless po, especially po sa mga foreign countries, no? So, yan po guys, oh. Oh, makinang na po talaga. <laughs> Yan lang palang diskarte, no? So, maganda na to siyang sakyan guys sa Valentines. <laughs> Kung may mga sasakyan kayo dyan, kung medyo luma-luma na, diskarte lang yan guys, no? O, makinang na siya. Ito okay na din. Ayan. So, asiti lang yung katapat pala guys, no? Asiti lang. <laughs> Ayan. So, di ba Yang Yang? Sasakay na tayo, sasakay ka na nito Nyang. Ah, masakay ka? O, susunod na lang pag kailangan natin tong ipahinga. <laughs> So, hindi muna natin gamitin, no? Kasi medyo maganda na tingnan ngayon yung sasakyan natin, no? So, dito naman tayo sa kabila, no?
Maganda na. Okay na. Okay na guys, no? So ito naman, oh, ready ready na guys yung sasakyan natin guys. Oh, medyo makinang na po talaga kasi ang dami-daming taya nito guys. Ito, asiti lang pala. <laughs> Nilagyan lang natin ng asiti, no? Ready ready na sa Valentines. <laughs> Sa mga single dyan, no? Kung wala kayong gawin, hala, mag-ride na lang kayo. No? Hindi naman tayo, single naman tayo. <laughs> Pero kung may mga sasakyan kayong medyo marami ng taya luma, ayan. Kung wala kayong <laughs> budget, mag-asiti kayo, no? Ano, maganda naman tingnan, ah. Kinang po talaga, no? So, effective talaga, no? So, parang nakasave tayo kaysa magpalinis or mag-order pa tayo ng mga pangkinang nito sa sasakyan. Tingnan mo. Oh. Oh, di ba? Oh, di ba makinang na? Oh, ito din, makinang na. Yan, kahapon medyo ang pangit tingnan, no? <laughs> Ang pangit tingnan kasi lumang-luma na, oh. Sa ilalim nga hindi pa nalagyan po, oh. Hindi pa nalagyan. Pero okay na guys, pwede na to guys. Dagdag na to sa pan-chicks guys, no? Kaso wala namang chicks na malapit sa atin. <laughs> Oh. Oo. Oh, ayan. Oh, medyo makinang na po talaga, no? Maganda na talaga. Teka lang. Oh, wait lang. Alis ka muna. Doon ka sa likod. Doon ka sa likod, oh. Makinang na talaga guys, no? Astig, ah. Yung discoveries po natin, no? Oh, tingnan mo. Oh, makinang na. Asiti lang, no? Wow, astig, no? Hello. Ang kailangan natin guys, pag okay na guys yung sasakyan nyo guys, no? Lalo-lalo na sa Valentines, no? Oh, ito, oh, makinang na guys. Medyo, oh, ayan. Ready na tong sakyan sa Valentines guys. Kung may mga sasakyan kayo dyan, alam nyo na kung anong gagawin nyo. Kung supporters kita sa family, sa God Bless KKK family, alam mong updates natin at sa mga journey natin dito. Ayan. <laughs> So ito guys, good morning, good morning. Kumusta po yung buhay nyo? At huwag kayong magproblema guys kung wala tayong ka-date sa Valentines. Hindi naman yan laging date, no? Ibig sabihin yung about love lang yan, no? Kasama yung family, kasama yung mga friends mo, ayan, kasama yung mga ka-workmates mo, still maging maganda pa rin, no? Eh, halimbawa ngayon, oh, hindi naman ibig sabihin na pag sa Valentines, kailangan mong may ka-date, no? So ito ha, halimbawa ko sa Valentines, hindi mag-ride, ride, ride tayo. O, di ba? Yung luma nating sasakyan, o, di ba? Yung lumang sasakyan ni Kuya, o, kuminang na, yung nilagay lang po natin, ayan, walang iba kundi asiti. <laughs> Hindi naman yan lang malaman ng chicks, no? Kung may chicks ka. Oh, oh, di ba?
Ebidensya. Ebidensya talaga guys, no? Ebidensya talaga. Hello po sa mga nanonood dyan and thank you so much pala sa 270,000 channel views, no? Kaka-update lang natin ng channel guys, no? This year lang po, but thank you so much po sa mga foreign countries po na nagpart po sa family po, nag-support po. Thank you, thank you so much po. Ayan, my journey is your journey and my success is your success po. And tulungan niyo po ako ng channel na ito ay magiging channel of blessing this year also, lalong-lalo na sa mga supporters at sa mga family natin dito sa God Bless KKK, no? Kahit small journey pa lang natin yan. Ayan, thank you, thank you po talaga. Hindi po ako nag-expect na mag-spread out yung channel natin worldwide, no? Kahit simple lang po yung mga content lang natin, mga mekos-mekos, ayan. <laughs> So, thank you, thank you so much, guys. Ayan, so abangan nyo pala yung mga videos at live natin ngayon na this week po, lalong-lalo na paparating yung Valentines, no? Keep updated and always po. Ayan, thank you, thank you so much again sa mga nanonood ngayon, no? Kung hindi po kayo natin already a family dito po sa God Bless KKK, don't forget to support this channel. Ayan, pero hindi ko naman kayo pinipilit. Ayan, alam mo yung tao, hindi naman tayo pwede na pilitin kung ano yung gusto natin, no? Na yan, nandyan na yan sa'yo. Ayan, simple lang yung usapan, no? Halimbawa, yung mga foreigner, may mga nag-chat or may mag-comment, yes, willing silang maging part sa family, sa God Bless KKK. So, ayan, nag-spread out yung channel natin. So, thank you, thank you sa kanila din. My success is your success and my journey is your journey ko. Wala, no? Walang, useless po yung mga videos ng mga content natin kung wala kayo, kung hindi, walang support nyo guys. So, wala akong aangkinin guys, no? So, yung ipagpapatuloy ko lang to, yung pag ganito, yung mga mekos-mekos, mekos-mekos na journey natin sa life kasi nandyan yung support nyo. So, thank you, thank you so much guys, no? Kagabi nag-live ako, nag-advance Happy Valentines ako sa mga supporters natin, yung sa live natin, lalong-lalo na sa college journey natin. At ngayon po, ayan, nag-live po ako kagabi. So, may mga nag-comment, ayan, so nag-worship tayo kagabi, ayan, so may mga nag-comment. <laughs> Pasensya na kayo sa boses ko kagabi, ano. So, kanina din, <laughs> ay, good morning talaga, hindi pa ako ready, no? So, ayan. Ready, ready na po ang ating sasakyan. Medyo makinang na. O, eto. Rose lang sapat na. Aw. <laughs> Tatak Rose lang, idol, no? Tatak Rose. Alam nyo na na ang Rose. Oh. Daming grasa na, guys. Oh, ito pa. Nagtatrabaho pa yung kasama ko. Oh, si Kading. Ready, ready na si Kading. Oh. Ah. Sus, parang May grasa na din yung <laughs> kamay ko nito, no? So ito kahapon, ayan. Medyo ang pangit tingnan to dito nga part po. Ayan, pagbuti na lang yung na-discover natin, no? Kasi wala tayong budget. Ready ready na po. Ayan. Yang ya, anong ginawa mo dyan? Ha? Pasensya na kayo sa Tagalog ko, ha? <laughs> Hindi po ako Tagalog eh. <laughs> Bisaya po tayo. Hello po sa mga Bisaya dyan. Good morning po. Ayan. Good morning, good morning po sa inyo dyan. 150 ang kilo, kilo, kilo sa isda, walang ulam. Ala! O, na-slide na yung, oh, di ba?
Walang ulam.
O, ito naman. Oh, medyo maganda na guys, no? Makinang na, makinang na. Makinang na guys.
Oh.
Medyo makinang na guys. Ready na guys sa Valentines. Oh. Oh, ano guys, ready ready na to guys. Oh, di ba? Oh, ayan, ready ready na. Oh, ito. Oh, ito, ha. So, ayan, good morning, good morning po sa inyo, ha. Ready, ready na myself. No. Da, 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 da. Da. Oh, ayan guys, oh, medyo makinang na po guys. Ayan. Ready na po ang sakyan sa Valentines. Ayan. Kung may mga sasakyan kayo dyan, asiti lang pala yung kailangan. Ha? Asiti lang guys. Oh, medyo makinang na.
Pila na.
Oh, makinang na po talaga guys, no? Hello po, good morning po sa inyo, gan. Good morning. Oh, medyo nandito po. So, good morning po sa inyo. Thank you, thank you so much po sa atong mga viewers po sa mga live stream natin. Ayan. Oh. Ready, ready na, no, no?
Da. Baho. Baho. La, baho. <laughs> Di ba? Magbiyahe, biyahe. Yeah. One, two, three. Oh, you and I, we belong in each other's hand. This could be no other love. Now I know that we could have it all forever. And each night I pray we could be together once again. Forevermore we'll stay. Kulot! Kulot! Oh, yan. Oh, di ba guys? Oh. Ayan. Pwede na to siyang sakyan guys sa Valentines. Na. Medyo makinang na at ready ready na po. Ayan, kung may mga sasakyan kayo dyan, alam nyo na ha. Alam nyo na yung style nyo para makatipid kayo. Siyempre naman, hindi naman alam yan ng mga chicks nyo kung anong ginawa nyo, bakit biglang kuminang yung sasakyan nyo. <laughs> Yun lang po. Kung hindi po kayo nakapanood sa full video, ayan, manood lang kayo ulit dito sa live, no? At saka sa mga live natin. So, ayan, advance happy Valentines po sa God Bless KKK family po dito po sa YouTube channel, no? Ayan. Talagang, ayan. Ready, ready na. Sabi nga nila sa kanta, samahan niyo ako sa Valentines, samahan niyo ako sa Valentines, samahan niyo ako, samahan niyo ako sa Valentines. Halina't mag-chat sa Valentines, halina't mag-chat sa Valentines, halina't mag-chat sa Valentines, halina't mag-chat sa Valentines.
When and then and then. So hello dyan sa mga suki, mga supporters natin sa YouTube channel, and even po sa mga foreign countries. Thank you, thank you so much. God bless po. My success is your success and my journey is your journey po. Ayan, without your support po guys sa channel na ito, useless lang po yung mga content natin. So thank you, thank you so much po sa mga foreign countries po na laging updated sa channel po. Ayan, so without your support also, dili mag-spread out ang atong channel, no? So thank you, thank you so much po. God bless po sa atong tanan po. And advance happy Valentine's everyone. Ayan guys. Makinang na po guys, no? Makinang na.
Luoy na, no? Di ko kita.
Hmm?
Luoy na, di ko kita.
No? Kagahapon adira naglaba. Naglaba kagahapon. Tama, ang mura nag Amerikana. <laughs> Sobra sa Amerikana. Ang God.
Ako ay kanang ikawat niya.
Ano nangyari nito guys? No? O, ganito lang talaga, ala. Ala, anong nangyari dito guys? Oh. Kaya ko lang napansin guys. Ready, ready na po. Ayan, so may masasakyan kayo dyan, no? So ready na po yung sasakyan natin. Ayan. Ayan. So, bye-bye na guys. Bye-bye. Thank you so much. Thank you, thank you so much guys. Bye-bye po. Bye-bye. God bless po. God bless.